Iyawn, ngayon nga ay aring aking project. Wala munang lutaw at kailangan ko daw aring mabuo. Pag nagawa ko daw ay may surprise. Alam din ay ang aking kahinaan. Ari nga pala kay Eloise na tungtungan na blackboard ang likod at nagiging lamisa daw. Ari nga't nasa akin ang blueprint kaso hindi ko alam kung saan magsisimula. Ala, bayain na. Basta may butas, ating susuotan ng tornilyo. Pinahirapan ko nga sarili ko din eh. Abay, ang ginamit ay pinakamaliit na pangalikot eh. Nahirapan nga ako doon sa upuan, kaya ako'y kumuha na na rin bangkitaw. Tiniis ko na lang kahit ipit ang aking tiyan. Ang una ko nga ginawa ay hindi ko baga alam kung itaas o ilalim. Basta sinusundan ko lang ang nakasulat din eh sa propesiya. Ari nga nagpahirap sa akin, kakahaba ng mga tornilyaw ay kakapiranggot naman ang aking pangalikaw. Mayroon naman akong mahaba niyan, kaso ako'y tinatamad kunin sa sasakyan.
Ay, ay,
Yung una ko palang ginawa ay ibabaw, kaya ngayon ay ilalim naman.
Ayos. Ayos. Power.
Power daw eh, sabi ng aking anak. Basta para sa iyaw, laging may power ang daday. Kilikili power. Dini nga ay madalas garna ang padalay. Pag ikay umorder ng tulad na ray, ay ikaw ang magbubuo. Maliban na lang pagka-cellphone ng inorder at mahirap buuin niyaw. Aringat mukhang nagkakahugis na aking ginagawang aray. Kaso'y sana hindi baliktad ang aking mga kabait at kahirap magbaon ng tornilyaw. Ay lintog na yung kamay. Lagi ko nga tinitingnan kung tama at baka mamaya hindi maging tungtungan at maging bahay ng kalapatay. Baka tayo maitalang palabas. Dini nga ay nagmukha ng lamisa na may upuan. Kaya nakahinga na tayo ng ayos at tama ang ating ginagawa. Kaso'y dumating na nga ang kamali-malay.
No.
Siya sige, panoodin nyo na lang kami mag-ama.
Ito, sige. Ayos, tapos.
Natapos ko na nga, kaya aray, pinasalta ko na. Garne ang itsura ng lamisa na may upuan. At pag naman itinaas nyo ng gayaan, ay magiging tungtungan na. Ilalak nyo lang sa tabihan para safe. Bago siyang kulay itim na iyan, sa likod ay blackboard. Kailangan na lang ng chalk pansulat.
May may may
Ibinalik ko na nga lang ari sa lamisa at hindi pa naman niya gagamitin yung tungtungan. Medyo mautdo pa kaya din na lang muna.
Ayos. Ito, kiss. Mwah.
Here. Down.
Gagawa ng assignment, dali. Ano kagaling? Oh, pakasala.
Sit down, dali. Very good. Ang galing mo naman. Alam mo agad paano umupo.
Yan, gawa ka assignment ha. Okay.
Hmm.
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 Okay, kulayan mo.
Let me here. Ito, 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 anak, ito. Hindi naman kumakapit to eh.
Cellphone mo dito sa tabi ha, baka may tumawag sa iyo eh.
Wow, ang galing naman mag-color.
<laughs>
Ito kaya, ito kaya. Wow, ang galing. Ang galing mo naman.
Naku, kulay sa ano. Tapos na ang assignment mo, Eloise? Tapos na assignment mo? Ay, may cellphone ko pa eh.
Ay iyaw na ipaanaw, hanggang din na laang. Maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout nga pala kay Regino Onte ng San Gregorio, Malvar, Batangas. Kay Jeramil de los Reyes ng Tiaong. Kay Claudy Ronquillo Balmes. Kay Rosana Manila from Binangonan, Rizal. Kay Kuya Romel Vlogs ng G M A Cavite. Kay Konsihal Arnel Balhag. At kay Cap Idol Nonet Gonzales ng Banaba. Maraming salamat ho mga idol at mag-ingat kayo palagi.